Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Ngayon mga ka-farmers, nandito po tayo sa farm. Yan, pakita mo ang farm natin. So, ayan. Okay mga ka-farmers, so ngayon mga ka-farmers, 35 days na po ng ating pakwan. So may mga ilan-ilan po na huli po nating natanim. Pero yung una po mga ka-farmers ay 35 days na po mga ka-farmers. Meron na po siyang mga bunga. So ngayon mga ka-farmers, activity natin, mag-install po tayo ng fruit fly trap. So kailangan natin mag-install mga ka-farmers kasi meron po fly na tutusok sa ating mga bunga. So kailangan natin mag-install mga ka-farmers. Ngayon mga ka-farmers, samahan niyo ako at mag-install po tayo ng fruit fly trap sa ating field. So ngayon mga ka-farmers, ito po ang ating fruit fly trap. So ito, madali lang ito gawin mga ka-farmers. Mga ka-farmers, kung gusto niyo matutunan kung paano itong ginawa, so check niyo lang yung video ko regarding po sa fruit fly. So may video po ako na ginawa tungkol po sa paggawa ng fruit fly trap. So check niyo po doon mga ka-farmers. So ito po mga ka-farmers, ang ilagay natin yung fruit fly attractant. So lagyan muna natin ito mga ka-farmers at i-install na natin sa field. Ayan. Okay mga ka-farmers, ito po, lagyan lang natin ito ng fruit fly attractant para po kasi matagal na kasi ito, wala nang bisa. So lagyan po natin ng fruit fly attractant para po ma-invite natin yung mga, yan, ganito lang ka liit, okay na po ito. Para ma-invite po natin yung mga fruit fly na papasok sa ating trap. Ayan. Tingin daw. Gamay. Okay mga ka-farmers, so natapos na natin lagyan ng attractant ng ating fruit fly trap. So ayan mga ka-farmers, nilagyan po natin fruit fly attractant para po papasok po ang mga fruit fly sa ating trap. So mga ka-farmers, samahan nyo kami sa pag-install natin sa field natin para po sa ating fruit fly, para po hindi po masisira ang ating mga bunga. So, let's go mga ka-farmers! So ito mga ka-farmers, nasa 21 days pa ito mga ka-farmers mula na na-transplant. So doong banda, so sa may unahan, 35 days na po yan. Okay, dito po tayo mga ka-farmers. So lagyan natin ng fruit fly trap. Okay. Isa po dito. So kailangan dito mga apat na fruit fly trap. So dito natin ilagay sa gilid ng ating tanim. So lagyan natin ng isa. Okay mga ka-farmers, so ito lang. So ayan, nakabitin na po ang ating fruit fly. So okay. Ayan. Okay na po ito mga ka-farmers. So let's go again. So may mga assistant po tayo. Gahi no?
Ayan. Ito mga ka-farmers, 32 days na po ito mga ka-farmers. Makita niyo mga ka-farmers, may mga bunga na siya. May mga, yan, makita niyo. Ito. So importante talaga mga ka-farmers na mag-install po tayo ng fruit fly trap para po malisin po ang damage ng ating pakwan or ang ating bunga ng ating pakwan. Kasi nung nakaraang mga tanim ko mga ka-farmers, marami pong nasira kasi po tinusok ng mga fruit fly. Yan, ngayon mag-install po tayo. Ayan.
Uy. Ito ni dito.
Okay. Na. Let's go.
Ay.
Ito mga ka-farmers, 35 days na po ito. So makikita niyo mga ka-farmers, no, may mga bunga na po siya.
Muy
Yan, maraming bunga mga ka-farmers. Oh. Yan. May mga bunga na mga ka-farmers.
Chuya makumba.
Yan. May mga bunga.
Putang tao eh.
May mga assistant po tayo mga ka-farmers, si Jiho. Oh.
Na anak ka pa.
Yan, okay na po ito mga ka-farmers. Huh?
Ano yan? Ito naman.
Ayan po mga ka-farmers, so ayun, natapos na natin mag-install ng ating fruit fly trap sa ating field. So ngayon mga ka-farmers, nasa 35 days na po ang ating pakwan. So makikita natin may mga bunga na mga ka-farmers. Yan, may mga bunga na mga ka-farmers. At ayun, kanina pag-survey natin sa ating field, meron po tayong nakitang mga fruit fly. So kailangan natin mag-install ng fruit fly trap para po malisin natin yung ayun, damage sa ating bunga ng ating pakwan. So mga ka-farmers, kung gusto nyong matutunan kung paano ginawa ang ating fruit fly trap, so pwede kayong bumisita sa ating YouTube channel sa JFarm TV. Meron akong video na ginawa kung paano gumawa ng fruit fly trap. So bisitahin niyo lang aking channel. So JFarm TV. Salamat po sa inyong lahat mga ka-farmers. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.